What's up mga kaisan? Magandang hapon po. Yeah, mga kaisan, kumusta na po kayong lahat? Ay may order po sa atin na ano, tumawag po. May order po na papaya. Ay katapos lang po natin magtrabaho din sa bukid. Haharbis po muna tayo ng papaya po. Dagsa na po ang bunga. Yan. Puro papaya po. Ay, may tubig iyon oh. Yan. Pagkakadami pong bunga, dagsa na. <clears throat> Yan. Atin pong hahakutin. Sana po tayo hindi abutin ng dilim. Gawa na pong hindi po namin magawa sa araw at na nag-aani po ng palay. Tagalog po ito. Siguro po ari sa mga Maynilain ay matitikman ninyo ari. Ari po ang biyahe ay sa Maynila. Pantinula. Pantinula po ari. No. Pantinula. Kumpul-kumpul ay. Buwig-buwig. Oh. Pantinula pang atsara. Oh. Ah. Galingan na po. Pantinula. Dagsa po naman ang bunga. Ay. Pag may apat na puno yan ang bilis. Dati nabubulok lang sa amin ari. Ngayon pinaibiyahe na natin. 15 po ang kilo ang kuha sa atin eh. Ayos na rin po kaysa mabulok. Aba, ay ayos din na. Oh. Ari na may... Ano po ang pure organic talaga mga kainsan. Mga papayang ari. Swerte ang makakabili nito. Puro. Purong organic po ari. Panay ang pitas. Yeah. Yung ba na may mga kainsan ay ano. Yari man din. Ito'y masarap ay sa tinulang ang pinakang manok mo'y labuyo. Wild chicken. Ay. Pandali na.
Tagalog na manok. Ay, naku. Tatalo na. Pagkaganda na rin po na rin ano, kamuti. Yan, ang gara.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Pagkakadami
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan. Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan,
Kainsan.
Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan. Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabutiran. Sa may gulayan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
Sa may itikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Pagmasdan mo ang kabundukan at Ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap ng maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan,
Kainsan,
Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan, Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan, Kainsan, Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan, Kainsan, Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan, Kainsan, Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Walang ubos. Pagkakabilis din tumaas ng mga papaya mga kainsan, hindi ko naabot ay oh. Aba. Yan ang pagkakabilis dumami oh. Yan, ang bilis tumaas pati. Ayan oh. Aba. Pagkakadami po yan. Ang daming bunga sa loob oh. Na ano na po ng ubi. Tayo po naghahakot na. Titingnan po natin kung aabot pa tayo. Pag po maliwanag pa mamaya pagbalik, hahakot po tayo. Pag maliwanag pagbalik natin, kukuha tayo ng hagdan. Gabi na ay. Ang bilis po ng oras. Kakaunin na lang natin po ng karetila. At din naman po iabot na ang karetila. Yan. Ang bilis ng oras, biro. Kaya naman ay ano. Ang pagbabalik po, din sa papaya. Hindi natin natapos kagabi. Ay, akala ko makakabiyahe pa ay ginabi na po tayo. Ay naay po. Yan. Pagbabalik po. Ano ko, hindi tayo malabak. Are, ang hitik sa bunga. Oh. Bah, pagkakadami. Pagkakahitik na rin.
Nasanga ay. Ah. Dagsa ang bunga. Ara ang pinakamarami. Ah, ah. Hitik po ay. Wala niya, malaglag pa. Mababakiki pa eh. Yo. Ayos na yun. Mababakiki. Re, last ball. Talaga pong pagkakadaming bunga po. Madadala ko isang hagdan. Hindi pala pwede rin nadulas ay.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, Tunay na samahan, mga kainsan.
Dagsa po ang sili ni Utol. Kautol. Ay, katapos lang po natin magano sa papaya. Dito naman po kami. Oh, ay, pakatay po sili.
Bagay ay mayroong hangganan, buhay ay may
Silin tilos. Ay, bagay matilos lang. Ang dahil po sa lugar namin ito.
problema ay may katapusan. Huwag kang susuko, mangarap kaibigan. Hindi madaling makuha kaibigan, dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Yan mga kaisan, yari na po ang papaya. Nasa ilalim. Nasa ilalim ang papaya. Yan. Bale, 6 na bandil po. Sasabayan ko na rin po ng talong. Para po hindi lugi tayo sa biyahe. Babalik na lang po tayo sa mamaya sa iba. Ano, Toy? Sama ka ba sa biyahe, Toy? Pauwi ka ba? Tara.
O, di ba yan ang pamilya?
Sama yan. Sama ano, Toy?
Tara pa niyo, sabi, nakuha na bitukan dito, kuha na tayo. Tara.